Ano ang positibo at negatibong epekto ng globalisasyon sa e- aspeto ng ekonomiya? Ito ang positibong epekto. Ang globalisasyon ang globalisasyon ay nagbubukas ng mas malawak na oportunidad para sa ekonomiya ng isang bansa. Sa pamamagitan nito, pumapa, pumapasok ang mga dayuhang pamumuhan pamumuhunan na lum, lumilik, lumilikha ng maraming trabaho para sa mga para sa mga mamay, para sa mga mamamayan. Nagiging mas mabilis din ang palitan ng kaalaman, teknolohiya at inobas- inobasyon na nakatutulong upang umunlad ang mga industriyal, lumawak ang pamilihan na pamilihan para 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 sa mga lokal na produkto produkto kaya't mas maraming maraming negosyo ang kumikita kumikita bukod bukod dito, nagiging mas mura at mas maganda ang kalidad ng mga produkto at serbisyo dahil sa pam, mas masiglang kompetisyon sa pandaigdigang merkado. Negatib negatibong epeko epekto. Gayunpaman, may kaakibat ding hamon ang globalisas globalisasyon. Madalas ay na, na, nalulugi ang maliliit na negosyo dahil hindi nila kayang lumak hindi nila kayang makipagsabayan sa malalaking multinasyonal na kumpanya. Ma maaari ring mawala mawalan ng trabaho ang mga manggagawa kapag ang mga kumpanya ng naglilipat ay operasyon sa mga bansang mas mababa mababa ang sahod. Tumataas tumataas ang pag-asa ng bansa sa mga imported na produkto at aduy dayuhang kapital na maaaring mag magpahina sa sariling industriya. Higit higit pa rito, mas napapaboran ang mayayaman habang lalong nahuhuli ang mahihirap, kaya't lumal- lumalaki ang agwat ng yaman.
Ano nga ba ang outshore, outsourcing, onshoring, nearshoring, offshoring? Ano nga ba ang outsourcing? Ito, ito, ito ay ito ay ang proseso ng pagkuha ng ibang kumpanya o indibidwal upang gawin ang ilang gawain o serbisyo na dati ay ginagawa sa loob ng kumpanya. Halimbawa, isang kumpanya ng damit sa Pilipinas ang nag-outsourcing outsource ng kanilang customer service sa isang call center. Pangalawa, ano nga ba ang onshoring? Kapag ang outsourcing ay ginagawa pa rin sa loob ng parehong bansa kung saan nakabase ang kumpanya. Halimbawa, isang kumpanya ang Maynila isang kumpanya sa Maynila ang nag-outsource ng kanilang logical logistics sa isang part, partner na nasa Cebu. Number three, nearshoring. Kapag ang outsourcing ay gin, ginagawa sa karatig bansa o kalapit na lokasyon upang mas madali ang komunikasyon at halos pareho ang time zone. Halimbawa, isang kumpanya sa U S ang nag-outsource ng I T I T service sa Mexico kaysa sa malayong bansa. Offshoring. Kapag ang outsourcing ay inil, inililipat sa ibang bansa na malayo upang makatipid sa gastos, karaniwan sa, sa labor cost. Halimbawa, isang kumpanya sa U S ang nag-offshore sa kanilang ma- manufacturing sa China o Pilipinas. Offshoring. Offshore. Sa sa madaling sabi, outsourcing. Pagkuha ng ibang tao, kumpanya para gawin ang trabaho. Onshoring. Onshoring. Outsourcing sa parehong bansa. Nearshoring. Outsourcing sa karatig bansa. Offshoring. Outsourcing sa malayong bansa.